Wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms.
Yun, hello guys. Andito tayo ngayon ulit sa Nagtabon Beach para mamana. Kasama natin si Marco. Doon yung bata dito ko lang kay Tax, yung sa kaibigan ko. Yun sila yung mga tao dito sa ano, Balay Surf. Hi kayo!
Ay pa.
<laughs> Yan. Tapos ang gagawin natin ngayon is mag-dive or mamana tayo, spear fishing. Subukan natin kung <laughs> grabing silaw, pucha. Kung may mahuli tayong isda. Kasi hindi pa naman tayo sobrang galing or marunong, di ba? Tapos yung pins naman, di pa naman tayo sobrang galing mag-pins. Pero try natin yung best natin kung makahuli tayo. Hindi ko na kayo dadalhin doon kasi yung ano natin, yung goggles natin, eh, hindi naman talaga totally. May dala ba akong goggles?
Wala pa, boss.
Parang susi na, Mark.
Wala, boss. Dala, boss. Wala ko nakita. Wala ko na.
Puta. Ano? Wala nga. Patay, hindi ko nakalimutan ko. Meron ka dyan? Mas?
Doon po sa dulo.
Saan sa dulo? Sa inyo? Pera mo ako? Ayun, pera mo na lang tayo kasi nakalimutan natin. Ah, Mark, lagay mo dyan sa sa'yo.
Ay, ayun po pala, meron doon mas.
Ayun. Nakalimutan ko eh. Uy, shit eh. Grabe silaw. Grabe liwanag natin, guys.
Ay, mama.
Tapos hindi ko na kayo dalhin doon. Mamaya, update lang kung may mahuli tayong marami. Or kung may mahuli tayo kahit isa, swerte na, di ba? Kasi bago pa lang naman tayo. Then, yun lang. Si Marco nang bahala sa inyo. Back to you, Marco. Ito sa dulo nito na.
Guys.
Pero sa dulo to.
Sino nga si Kuya Juno, nag-ayos na siya ng... Ano tawag dyan Kuya Juno, pampana?
Buya.
Buya. Ito, magaling to. Di ba expert? Simula grade 6 ka no, hanggang anong grade ka na ngayon?
Grade 9 po. Pa grade 10.
Ano yun na yung mga nahuhuli mo?
Mga lapu-lapo.
Tsaka,
Ito wala na to. Ay, sa ilalim na hindi na yung ano?
Tauba.
Wala na hindi yung ginalagay.
so yun nga guys, back muna tayo kay Kuya Juno.
Ito po, para dito yan.
Ayusin muna namin yung pampana.
A few moments later.
Try muna natin para sigurado. Kasi hindi pa naman din talaga tayo marunong na to. At the same time, baguhan pa lang, kailangan natin talaga matutunan. Kailangan laging walang tao sa harap pag kumakasa ka ng ganito para iwas disgrasya. Safety rin sa ibang tao sa paligid mo.
Kahit pating yan, tusok pa rin dyan. Ay, guys. Bibitaw siya, boss. Mga may problema yung pana namin ngayon, oh.
A few moments later.
Yun, sira yung ating ano, pang dive o yung pamana natin kasi may problema ng konti. Pero ganun pa man, okay lang. Maligo na lang tayo sa dagat. Punta natin sila dun sa unahan. Doon sila namamana. Try ko puntahan doon. O Mark, hawak mo Mark. Ba't dala-dala mo yan?
Lang.
Dapat dala mo yung cellphone mo kung dala mo yan.
Saan? Ito?
Oh, dito ka lang naman eh.
Oo nga pala, no?
Oh.
So, what's up? What's up, guys? Medyo nahiya pa ako sa camera. So, ngayon, si Kuya Juno, naligo doon. Doon na, malalim na yun. Magaling na sila mo ngayon. Ako dito lang ako sa mababaw. So, yung gagawin natin ngayon is hanap tayo ng foreigner. Tapos, question and answer portion natin yan. Siyempre, hindi naman natin sasamantahin yung wala si boss. Ano lang to, para sa West Philippine Sea. Hindi, joke lang. <laughs> So, yun na. Ito muna tayo, hanap tayo ng foreigner.
So yun na nga. Nakahanap na tayo, dalawang foreigner pa lang. So para silang babae. So yung tatanungin natin sa kanila is kung ano yung masabi nila dito sa Talaudyong, kung gaano kaganda dito. And so ipaparate natin sa kanila kung gaano kaganda yung Palawan para alam ng ibang viewers sa ibang bansa. Like what I said guys is I'm gonna ask some foreigners, and so like I asked them, hello my friend, what's your rate about here in the Palawan? Like out of 10. So like if like they make good some 10 out of 10, then that's very good for Palawan, because like I said before, Palawan guys is so freaking beautiful. The islands here are so fucking beautiful. Especially it's good for tourists because of the white sand, especially here in the Puerto Princesa. There are so many beaches here. Not like Talaudyong, there's Nagtabon beaches, and there's a lot of beaches. So let's go, let's ask the foreigner what's the rate about the Palawan. New friends here, what's your name, bro?
Joe, what's your name?
Oh, it's Mark. Where are you from?
Mark, nice to meet you. I'm from the UK.
Okay. Nice to meet you, bro.
Okay, <laughs> nice to meet you.
Is this your girlfriend right there?
Yes.
Yo, what a beautiful couple. <laughs> So what's your rate about here in the Philippines, here in Palawan, in Talaudyong?
My rating? My rating?
Yes, out of 10.
10 out of 10.
Wow, why?
<laughs> I don't know.
Why so 10 out of 10?
It's my first day, but the beach is lovely.
Yes, that's it.
And yes, Filipinos are nice people.
Oh, yeah, thank you, bro. Thank you. Thank you so much. So, like, if you have friends here, can you, like, invite them because it's so beautiful here?
Yes, of course. Yeah, I recommend it to my friend.
Okay. Ah, okay. So, I'm gonna teach some Filipino words.
<laughs> Okay.
Like, pogi ako.
<laughs> Pogi ako.
<laughs> You're handsome, bro.
You're handsome. Okay, thank you, thank you.
Okay, thank you. Thank you so much.
<laughs>
Okay. Guys, what's up? Hello. What's your name, bro? What's your name?
What's up, man? I'm Tim.
Okay, Tim. How about you, ma'am?
Sorry.
Hi, I'm Saren.
<laughs>
Okay, how about you?
You made it.
Jess.
So they are my new friends here.
It was great.
Where are you from, my friends?
England.
England?
England.
Oh, UK?
UK.
Oh.
Same.
What's your rate about here in Palawan, Talaudyong here?
I didn't know I was getting an interview today.
<laughs>
It's good.
It's good?
Love it. Very nice.
Yeah, it's good.
Very nice. How about the culture in the Philippines, in the Palawan?
Are you a vlogger?
Yeah, perhaps. <laughs>
He's got 70K views.
Mm.
70,000 views.
Oh, wow.
No, not really.
That's a lot.
I'm not writing like that. <laughs> So, oh,
Yeah. We only arrived yesterday, but it's very nice. Everyone's very lovely, very
How was it?
everyone.
How was I got apparently
hospitable.
Okay, thank you.
Yeah, two times.
So guys, they are saying that here in Puerto Princesa, Palawan, that this place is so beautiful and the people here are so friendly and polite in hospitality.
I know. So you haven't had one like this entire time you've been out.
So thank you so much, guys.
Maybe the tide. See you.
Bye-bye.
A few moments later.
Ah.
Ligo tayo, dito na tayo maligo. Pinuntahan natin doon sa kabila, sa mga batuan. Tapos, yung pang snorkeling natin, hindi sabing maganda. Tapos pinapasukan siya ng tubig. At the same time, parang walang hose, walang hingahan. Kaya medyo struggle, nahirapan din ako. Sabi ko pa, napagdesisyonan ko na maglakad sa gilid. Kasi medyo alanganin. Pero ganun pa man. Tara, ligo tayo. Alis ka na agad. Tara dito. Dito tayo. Ha? Linis pa kayo? Ayun. Tapos, naglakad ako sa gilid. <laughs> Nasalubong ako ni Marco. Sinalubong tayo ni Boss Marco. Dito na lang tayo mag tampisaw o mag-chill sa Gedli, <laughs> sa gilid. Okay naman dito eh. Whew!
May nakatira kaya doon, boss?
Saan?
Yung daanan natin.
Oh. So guys. Bakit? Ay, nga pala si Marco nag-interview ng foreigner. Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Sabi ko sa kanila, iparate nila to kung gaano kaganda ito yung Palawan, yung kung kabait yung tao, yung kultura.
Oh.
Diba? Bait naman sila. Yan sila.
Anong rate nila?
10 out of 10.
Talaojong?
Pero nagtabon to, di ba?
Oh.
Nagtabon to, nagtabon din.
Nagtabon Beach. <laughs> Sabi ni Marco, Talaojong. <laughs> Galing ni Marco. Mamaya kuha natin yung ano, bagsak ng araw o sunset. Kasi maganda dito mag ano, paabot ng sunset. Panalo. Ay, sarap. Ngayon lang ulit nakapag-relax-relax. Wala masyadong iniisip. Diba? Hindi ka pagod. Wala kang binabantayan. Sarap. Nakaraan kasi anak ko, di ba nagkasama ko, naligo ako dito. Siyempre, kahit pa paano, nagbabantay pa rin ako sa anak ko. Ito kayo, si Marco lang naman. Si Marco naman, di naman kami nagpalalim. Dito lang kami sa gilid. Sa gilid. <laughs> Sa gilid. Gadli. <laughs> Sa gilid. Yun. Eh, hindi naman masyadong nakakatakot. Kasi hindi naman malalim. Same time, safe naman dito. Ay, sarap. Nung gantong makikita mong view, bundok-bundok, tapos dagat, tapos buhangin, ang ganda. Uy, shoutout nga pala sa mga taga Paris dyan. Shoutout din po pala sa mga taga Japan, Malaysia, Indonesia, kung saan-saan man to nakakaabot yung video ko. At kung napapanood mo yung video na to, kung nakaabot ka sa hanggang dito sa video na to, please comment mo naman kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umaabot yung video natin na ito. Happy ako na napunta ko kayo dito sa Palawan sa pamamagitan ng pagbablog ko o ng pagbibideo ko dito sa aming lugar. 'Di ba? Kung mapapansin nyo talaga, ito yung isa sa mga favorite place ko, Nagtabon Beach. Ang plano ko sana ngayong araw na to is mag free diving, tapos Mamamana ako ng isda. Anong nangyari? Nag-free diving na lang ako doon. Naglangoy ako ng malalim naman doon sa kabila. Pero hindi sobra. Naglangoy tayo doon. Eh, bumalik na rin naman tayo kasi wala tayong kasama. Hirap mag-diving na wala kang kasama. Kailangan may kabady ka. Tapos yung pana naman natin, medyo alanganin pa kasi bumibigay daw. Nagapitik ng kusa. Ayun yung pinaka nakakatakot. Baka makaano ba tayo? Baka madisgrasya. Madisgrasya. Makadisgrasya o madisgrasya. Ayun. Kaya hindi na natin ginamit. Sabi ko, ayos muna natin bago natin gamitin kasi delikado. Lagi lang tayong doon sa safe. Huwag tayong ura-urada. O parang dahil gusto lang natin, gagawin natin, wag. Kailangan lagi yung safe lang, kailangan laging kalmado lang. Walang madidisgrasya, walang mapapahamak sa gagawin nating mga bagay. Parang ganun lang yan sa buhay eh. Yung wag mo masyadong madaliin, wag mo masyadong wag ka masyadong magmadali or wag ka masyadong magmadali. Wag mo masyadong madaliin yung buhay o yung mga pangarap mo kasi pag masyado mong minamadali or masyado kang naghahangad ng maabot mo agad yung gusto mo sa buhay, mabilis kang mag-crash o magsemplang. Tapos, o kaya kung hindi ka man nagsisemplang, parang ang tagal bago mo na-achieve. Dahil sa kakamadali mo, ang nangyayari, napapaisip ka na, paano ko ma-achieve yun? Parang hindi naman ako love ni God, parang hindi naman binibigay sa akin yung bagay na gusto ko o yung mga gusto ko mangyari sa buhay ko, hindi binibigay. Yung parang sobrang mong kamamadali na mabilis kang, yung isip mo mabilis mapanghinaan ng loob. Ang success naman, eh, binibigay naman katagalan, hindi naman agad-agad. Kaya sa mga kabataan dyan katulad ko, antayin lang po natin yung success na para sa atin, pero ganun pa man, gawan pa rin po natin ng aksyon. Hindi lang naman lahat nakaasa kay God, lahat, hindi naman lahat eh, siya yung gagawa. Kailangan meron din tayong aksyon na ginagawa sa buhay natin na kahit amat-amat, at least merong ginagawa para sa future natin. Yun lang gusto kong sabihin. Ang dami kong sinabi, maligo tayo. <laughs> Dami kong sinabi, maligo lang hindi. <laughs>
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say Do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do.
Yun guys, nagpaabot na kami dito ng sunset. <laughs> Hindi ko alam kung anong oras kami uuwi. <laughs> Kasi napakaganda rin naman talaga dito sa Nagtabon, lalo na pa nag-abot ng sunset. Look. Oh. Diba, Mark? Manalo, Mark? Oh? Abi, kaganda ng sunset dito sa Nagtabon Beach. Yun, sa mga hindi pa po nakapag-follow o subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. Baka sa sunod next episode natin is mag overnight naman tayo with Marco and then Jo Marie. Yun lang. Or baka ako lang mag-isa solo camping o sama si Marco. Depende kung anong matripan natin, basta mag-overnight tayo. Hindi natin alam kung saan at kung kailan, pero mag-overnight tayo. So yun lang, dito ko na muna tatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo. Daming tao ngayon dito. So yun lang, bye bye.